Mo, uulan to. Alright. So, ano na tayo, susundo na tayo sa Kaingin. Traffic ya, EDSA tayo guys. Alright. Ayan. Ayan, kinuha na natin yung ano natin, yung kabayo. Yan, yung Ford Ranger. Alright. Yan, shout out sa ano, Cacho family. Alright. Yan, kay Vincent sa Ilocos Sur. Oh, shout out sa iyo, Vince. Yan, si Vincent. Alright. Taga Ilocos Sur, yung mga tropa natin dyan. Shout out sa inyo. Alright. Ilocos Sur. Alright. Ayan, shout out sa inyo dyan. Alright. Tagal na natin hindi na ano eh, na kakabalik sa Ilocos Sur. Malay mo, baka makabalik tayo. Alright. Soon. Alright. Ayan, yung suka nga pala natin galing ano, Ilocos Sur na Pacquiao, na ubos. Alright. Pinamigay natin sa mga ano natin, mahilig sa suka. Alright. Ayan. Ay, sa E-Road. E-Road nga ba ito? <laughs> Ano ba ito? E-Road. Ano ah? Alright. Labas tayo na New York. Alright. Ano to eh, one way. Ayan, alright. Ang barangay pala yan. Ayan, alright. Diretso tayo.